Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Janet. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Janet.
Kini akong problema bahin ni sa mong sitwasyon karon sa kumbana. Ako di man ko selosa kaayo pero makapaduda lang gid kaayo ba ang mga lihok sa kumbana. Pero aron inyo gyud masabtan ang akong problema no. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, hindi ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Huh? Ay, hala, hala, si Maritiliang, naabot na siya gikas gawas. Hala, ah, ma- ma- Mare, Maritiliang!
Oy, Marie Janet! Ikaw di ay na. Hala, oy!
Ay, dali, oy, hapit sa ngari, oy!
Hala, Marie, uy! Uy, Marie, pasensya ka na gyud. Wa ko dahil makailan nimo, Marie. Nalimot man gud ko nimo di ay sa, uy, ah, sa ni inyo. Nausap ko na inyo, di ba? Nay, katong wa pa ko kalarga. Wa pa man ni dinhi, di ba? Kining tambayanan?
Ah, wagid, Mare, bag-o ni dinhi. Kanusa na day ka na uli?
Ay, ato pa isang adlaw, uy. Unya, wa sa dayon ko mula ka kay gikapoy pa in taon ko sa biyahe. Hibaw ka na, jitlog.
Ah, ah, sige, Mare, itlog?
Dili, uy. Nakahilas ba taon ninyo, uy? Magatingali ninyo, basta wa pa makasuig sa kay eroplano.
Ay, ay, action maglahing timpla.
Dili taw na itlog, Mari, oy. Jitlog, jitlog. Kanang kakapoy nimo bagi kan kanil sa kay eroplano.
Ah, jet lag, dili jitlog, jet lag.
Oo, oh, jetlag. Ay da, parehas na na, Mari, uy.
Ah, mao ba parehas na di ay.
Ay, suruyan niya ko sa bahay, Mari, ha. Kay manghabo man ko ron sa ako mga bagahe karong gabii. Lima gud ka karton, pulos mga dagko. Pero sa pagkakaroon, wa pa ko makapanghabwa, god. Milakaw ra ko kay doon ako gipalit kadiyot. O sige, Marie, mulahos ko ha. Suruya ba ko ngadto sa bahay ha?
Oh, <laughs> sige, Mare. Naunsa bes Maritiliang, uy, murag na usab maggamay. Sa una, sa wa pa na siya makalarga sa laing nasod, buutan kay na siya. Labi nagmanghangyo na ko sa unag asin. Layo pa gani magisi na. Inigduol samot na dako ang ngisi. Ah, pinakukun sa tuyo mangayo raman nig asin. Kay wa na siya ikatimpla sa ilang utan. Karon, kalain, murag manginsulto naman. Ah, nabag-uhan tingali ay.
Day. Lakaw gali ka karon ba? Piti ko soldering lead ha. Ay para na ko'y buhaton taon. Na ko'y soldahon, speaker ba? Murag putol man siguro to.
Ay, dong, ikaw na lang. Ikaw na lang kay palit. Uy, kay wa man ko makailaan ang imong giingon. Uy.
Naunsa ina soldering lead. Soldering lead ba? Kana bang ipasumpay ba?
Unsa man ni siya kita man suguon wa kalibutan.
Pangutan alang ingna lang ba? Ingna oy na mo soldering lead. Mao na siya.
Nya gwa.
Awa! Ang sa pugso nimo dadon mo tindahan sa ato. Wa man ka.
Kapoy sa niya uy, sila na mo palit.
Ay.
Tapulan si kay ni tawhana uy. Ngano kang dili lang gyud siya mo palit. He, kakidort. Ingon ani katapulan ng akong bana, dili ganahan ba nga magsiglakaw-lakaw, ana ra gyud just bay. Imbis mao unta ni nga panahon nga makagawas-gawas siya, makasuroy, di isad noon. Ako lang gipirmi suguon kun doon na siya ipapalit. Unya.
Hello, yan! <laughs>
Hala, naibayot na saang.
Ay, siya pa oy. Napa siya pa shock effect. Ay na lang na may bayot man sa akin sa kanang ingnon tang hala, naibayot na buang.
<laughs> Mausad. Ngano ni aba oy si tuyo.
Siyempre, friend good ta, B F F ka good ka.
Da, wala sa kay pamahaw sa inyo no.
Mausad na.
Mao nang ni ani ka kay mamahaw ka no.
Mausad na, mm, nakatag-an jud ka pero what ka katag-an?
Kapoy nimo nakatag-an niya, wa siya katag-an.
Makatag-an ta ka pero
Unsay nakatag-an niya, wa makatag-an, libog man ta nimo mayuta ka oy.
nakatag-an unta ka nga wa pa ko'y pamahaw.
Huh? Da, ano niya, daan pa gid lagi ko.
O pero wa ka katag-an, nganong mianhi ko, dili aron anhi mamahaw.
Unsa di mong gianhi diri be, ha? Magwauo sa dayon kuno ka, ha?
Uy, di noon ko mauwaw. Kay di ba ako nga bisag di pa ako musulti pakano sa akong B F F. Kay buutan ba kayong akong B F F?
Ayay, giulog-ulogan pa ko. Hmm, namawi pang bayot.
Bitaw yads mianhi ko kay na ako'y bagong dayats. Ang ngayon kayo ka ani yads.
Hmm, okay, okay na sad na.
Dili, oy, okay, okay ko taon. Dani sa akong sister sa federation nga gikan sa gawas. Nay, nang wakwak, maguli mo ni da.
Kuya, wag na na imong sister sa federasyon. Pulos din ang mga wakwak di ay.
<laughs> Ay, ibaw ka na mo mga alanganin, maayo kayo mangitag rakit sa gawas. Bitaw yads, pagpili di hana, kay basig na kay mapilian. At least, dili ka maunhan. Mao na ikaw gyud akong giunaw ani aron makapili ka. Ay, T B F F na gud ta. Sige, sige na, pagpili na yads.
Recorded by Splander Gaming.
Ay, kanilang ako bayot uy kay di ko ganahan sa uban.
Oh, okay, okay. Importante nga na kay napilian.
Kapila din ni Bayran yot.
Ay, naaro gina nimo yads kung kanusa nimo impason. Basta hinumdumi lang kanunay nga may gikuha ka. Ang importante nga di ka malimot. Ha? B F F tagot ka.
Ay kabala kayad, di ko malimot ani. Sama nga dili sa ko malimot sa pagpakaon nimo. Dali na eh, magdungan ta nga rin sa kusina kay wa pa sa kuy kaon.
Hmm, daon. B F F duka kaayo ay. O sa sudan.
Hmm. Asa man ta?
Ay uban nilang gugugod.
Asa ganita nga pita dire?
Serang Maritilyang. Kay naulit na si Maritilyang gikan sa gawas. Unya nagkita mi gahapon. Ingon siya pasuruyon ko niya sa ila.
Asa ta dito?
Ay paadtuon gani kay basig dunay ihatag.
Ay lang ko eh, lang ko eh. <clears throat> Orang ato tuon dito. Ngayo ta. Buo ta na dito. Bida.
Ug mauwaw ka diha lang kas gawas ako lay sud. Pero uban ni ko inig-adto nako didto.
Ay, sulaw yan ni tao ni.
Ikaw ba hapit na maupos akong pailog ng milyoha ka ha, gamay na lang yun.
Ay, day, day.
Usa man mukuyog ka nako o dili.
Day, day. <laughs> Umingkog dili.
Piti karon animala ka.
Aw.
Kuyog ka dili.
Ningon kong di ko kuyog.
Amaw kita.
Huh?
Ana, uban ka.
Tana.
Nagpauban jud ko sa akong bana kay lain sad kaayo ako rang usa ang moadto. May na lang na ako'y kuyog. Pero ang akong kuyog utro sang manggiuwawon kaayo. Unya sa didto na bisabay nila ni Tilyang.
Ay, day, di nilang ko day. Mag-usap-usap ko ni Francis Alrici, ang Narus Big Shop, ha? Di nilang ko, ha?
Ha?
Ano lang ko dito lawas? Ikaw dito sod.
Iyabag naman kami uy, uban ko dito sud. Uy, lain kay ako rang usa.
Mauwali ko. Ikaw lang ito sod. Banan talaga din ni Aris yung bay.
Bida. Ay ako guba akong adlaw ron.
Bida.
Gusto kang magubot ang tibok barangay, ha?
Ay, hindi mo inonsam ni siya. Eh. Sige, tuktok na.
Bantay ha. Maayo! Mare! Maritilyang! Maayo!
Oy, kinsa na?
Ay, ako ni Mare, si, Jan- si Kuani, si, si Janet.
Hindi nakakailan mo.
Uy, Marie Janet! Naalagi ka kadiyot magawas ko.
Ah, Mare.
Uy, Marie! Hala, Marie.
<laughs> Hi, Mare Tiriang. Kagwapa sa akong kumari, oy. Lahi na gyud ug maka-abroad ta, no?
Ay, dako kayo diferensya, Marie. Uy, yun na, nasuro lagi ka, Marie. May tuyo ka?
Ah, Mare, kanang...
Manghuam ka kwarta, Marie? Hala, uy, wa para ba ko makapailis sa ako mga kwarta sa gawas da?
Ha, ah?
Moto pa kog bangko, Marie. Balik ka lang ko, Marie.
Ah, Mare, kanang wa man kumuani aron manghuam og kwarta.
Oh, unsa na imong gianhi? Ah, mangayo ka? Na, wa pa jud ko makapanghatag to, Marie, uy, kay ang akong kwarta napas bangko.
Ah, ah? Ah, wa Mari, uy, gisuroy ta lang ka kay nagkita man gud ta gahapon dito sa amo, nilabay baya ka niya. Niingon man ka nga suruyon ta ka dinhi sa inyo, maong ni ako kay malain unya ka, wa ti ka anhi ah.
Ay, mao ba? Hala, nalimot ko, Marie, uy. Ay, dali, so, dari, Marie. Oh, ka, Marie, kinsa na imong kauban?
Ay ako man na Mari si Emilio. Nalimot eh ka?
Oh, si Milio ni? Hala, uy, naghilom-hilom man kada Milio, uy. Dali, suod ba, gari?
Ay, ay na lang, ay na lang, kay nagdali ta sad mi. Napamilaing lakaw. Gihapit ta lang ka. Sige Mari, salamat. Emilio, tana.
Pasudlo na ka. Unsa?
Ikaw, og ganahan ka musud-sud dito.
<laughs> Day, day, day. Ay, sige, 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 day, day, day. Wala ko, day.
Bida hinayan pultahan, ako gayo anak maguba na.
Naglagot ko! Hilas mo ra magwapa. Tuo siyang angayan siya ng iyang pataas og ilong.
Ah.
Eh, pero kababayhana. Nitaas tuod, nitaas iyang ilong, pero dako og samot ang lungag.
Huh? Bida. Noon sa taon-taon na ako palangga, ay wa, wa, way, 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 palangga, way.
Way way, galagot ko. Pakauwaw lang tong iyang gihimo nako. Sila nag-ingon nga paadtuon ko sa ila, unya karon ni adto ta, wa siya mahibaw nga iri kong paadtuon amaw.
Limot ka rin, udsam.
Limot ko taon. Hilas bayhana. Tuo siya gwapa siya na iyang pagpausab siyang ilong.
Hmm, balik ano <laughs>
Hmm, kapoy baya niya. Wa gyud. Kapoy.
Hmm, naunsa ba taon ka eh?
Gwapa.
Grabe naman sa kaplang ka eh.
Kaya nga naman, naibog ka to akong amiga.
Kinsa ba?
Kaysa pa ka itong babae, god, gikas abroad. Nagtuo siyang, ay, hilas-hilas lang animal.
Ah, mansaan na marasig ang ngayon, nagpausap siya siyang ilong.
Hmm, kapoy nimo.
<laughs> Si Martilyang, porbida.
Nga naman, nga naman, naibog ka atong naunga.
Oh, kaya nga naman din ang naon mo, ha?
O nga no, naunsa di ay?
Awa, noon sa iyang naong murag bagtak. Murag bagtak.
Bagtak. Banhay?
Lagi, relax ang taon, oy. Ay, kablaka ko diha. Bida, ila pa ron. Kwartahan pa man sila. Pero sige lang, day. Bida. Hapit at dato, day.
Ha?
Hapit at dato. Mandato na day. Kinabayhana, paliton ko na. Himuon ko na. Filter sa tanom.
Mili oy, sa ang utan nimo pagkadato, but-but may kastorya nimo.
Unsa? Unsa biya taon? But-but na taon. Mahimo rin ko kontraktor. Porbida.
Nga.
Magkontraktor na ko!
Unsa?
Recorded by Splander Gaming.
Oo, unsa man?
Unsa gisulti nimo? Usbara?
Magkontraktor ko. O di ba ako mo dako sa ombudsman?
Klaro ha.
Oh.
Hmm.
Ah! Ay, ay! Ombudsman man to. Tapalum ko nimo.
Hanggaw ka, ha?
Tinuloy ito na ko gisulti do day. O di ka ganun ombudsman. Ingon sila, basta magkontraktor ka, mabilyonaryo ka.
Unsa man sa kuno gikontrata nimo, Ghost Project?
O di.
Unsa diay kasiha sa pagkontraktor na gusto nimo?
Kontraktor drama.
Paraw ka.
Ay, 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 ots, ots.
Och och di ay ay kog buang nga milyo. Kay wa pay kontraktor og drama nga na milyonaryo. Kay og naa pa na milyonaryo na unta na sa mi banayos. Pak tuara.
Bungo sa itoy! Pe, pagkakinot!
Pero tigid na akong hiubusa sa akong kumare sa iyang pag-insulto nako. Mura kong nauwaw sa iyang gibuhat. Kay og diha pa to'y mga tawo og nahibaw nga mao na sitwasyon. Mura tingali kog ice cream nga mahili sa kauwaw. Mao nga wa na jud ko mopakita pa didto niya. Unya.
Bye! Bye, Milyo!
Milyo, kinsa marong nanawag nimo ay kadako ba ba oy?
Bye! Ay, ay.
Ya bagro.
May tukyol man ron.
Sa may tuyo na niya, nang nakabantay ko nga sige na na siya kanin sa ato, mangita nimo sa may tuyo niya.
Ay, kuan day, um, project, mag-open sa kanang shop sa bisikleta ba? Amo nang panang sabutan day.
Mao ba?
Ah.
Basig unsa nang project ka ha? Basig ghost project na. Ha, patay gyud ka.
Angas ka.
Ipatawag jud ka Senado ana.
Ay, wow, ay, sinadog taon.
Nakarauga to kay dako gyud baba tawhana.
Bye!
Na ko bay! Ako sa nilang tuod day ha.
Okay na bay, wala problema. May nakita na nang mo, kuan ba, mo finance sa ato ang shop pohon. Siya mo nagpasalig mo palit sa mga gamit bay. Nya katong nung bakante sa mga katong katong bakante lang gamay gud.
Ah.
Mo ko mo na tong shop. Ako eh, bahala sa ginagmay trabaho dito nya ikaw expert man kay ka ng mga troubleshoot o kanang sa motor ba?
Ah.
O, oh, bisikleta.
Troubleshooting og sa bisikleta shoot. Ah.
Ikaw ni bahala na, bay.
Baba, sige, sige.
Mo-assist lang ko nimo.
Ah, larga ta na bay.
Okay ra.
Oo. Makapirit mo ka dayon ta. Nindot yung pisto da. The place kalsada.
Gani.
Mao ba? O sige, sige, may noon.
Mm.
Ikaw man kay muda sa shop. Huy, ikaw mo makan, ikaw mo makaha, ikaw man kay muda.
Ah, ah kami lagi. Ah, nya, nya, kami duha si Tokyo.
Maayo ang dagan sa ilang shop. Nakita nako nga daghan sila mga customer nga anak magpaayo sa ilang shop. Unya, mao na akong nahibaw-an nga. Unsa?
Mauna yads! Si Tiliang di ay may tagiyaan ng shop sa eskina. Naa di diha ng trabaho imong bana.
Unsa nagtrabaho? Sila may tag-iyaan na, sila duha sa tuklay.
Ha? Dili oy! Ingon si Tiliang, siya kung tagiyaan na kay siya maoy namalit og mga tools o mga gamit para sa shop. Gani bago pa siyang nangumpra ron og mga materyales para sa motor. Mga bag-o gyud gikas gawas.
Oh.
Kuan, himuon ko na niya tindahan at the same time. Shop food para motorbike. Ay, yads, oy, wa ka na siya relasyon si Tiliang og ang imong bana.
Unsa?
Oh, panit eh, panit eh, yats. Ayaw lang dito hamag, ha? Ayaw sa hamag dito kay kuan ka na na ang basig sa'yo pang ilang pagduda. Klaro ha, ug unya, panit isad.
Bayot. Mao na akong problema kay maglain naman hinuon pirmi ang akong hunahuna. Mura sa kog makatuo sa gisulti sa bayot kay imposible man sad kaayo ug way mo finance nila. Di kay sila makatukod og ingon ana nga shop. Kumpleto gud sa tools gud, mga gamit sa shop. Kung sila lang duha, di gyud nila mahimo. Unya naa pay tinda. Nagduda ko nga may relasyon gyud sila. Kay nganong wa man isulti nako ang akong bana ana. Lain kay akong hunahuna. Ako ka silang paundangon no. Unsa akong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon, Janet.
Thank you.
Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Ah, si Janet.
Janet, Janet.
Ah, Janet.
Ah, ah.
Oh, si Janet.
Si Inday Janet. Ah, kanang problema Inday Janet, Ate Pres kay ah, uh, ah, mambot lang no. Kanang di sa kuwa sa makakuan kay murag nasuya mo siya sa iyang ah o kum, kumari taon ami, amiga niya murag nasuya sa siya.
Itong bikas gawas niya nga, kuan ba? Yan, ami, amiga niya itong bikas gawas.
Lain man sa kuto iyang kumari, uy.
La, lain sultihan, murag hambugira.
Musulti niya, dili mao niya, patuo niya, niya karon di ay.
Hmm.
Murag malimot, ana ba, makapayubos gud.
Limot wa ri kamri.
May, mayubos puta.
Lain di, di sakit sa biya to. Mao tag suso siyang milyo so dito siya ikaw ito.
Um.
Mao.
Lago tawag kay Janet. Ah. Unya karon ang gidudahan siyang uh, ni Janet po dati pres kay tungod lagi nag-open og shop diha duol-duol ra sila silingan ang tag-iya stilyang ra sa di ay.
Mm.
Nya ang trabaho dito sila si uh, Milyo og sa katong iyang kauban.
Na, di ay.
Amo nang iyang gidudahan nga di ba kana uyab ningom sa tubayot gi hulugam sa taon yung asawa.
Nahulog pod.
Nga di ba kana sila uyab?
Pero may bana may Kastilyang.
Mura, murag na iba na Ate Pres.
Ah.
Ay wa di ay, wa ba?
May bana Kastilyang doon na.
Uy, panastilyan.
Ah, wala.
Wa ba? Awa di ay.
Murag kuya kuya na.
Single man pala siya.
Na, na iyan, iyan, iyan ang kuanon ka ng panidaan.
Mao na problema unsay unsay atoy katambangan niya ang ako ana dai triyang panidi na unsa gali pa undang nga sa trabaho kay ikaw may
Panidaan niya.
Di si, si Janet may konsin dili Castilla.
magatos. Ay talyang si Janet. <laughs> Dai Janet, panidi na dai. Panidi na kay lisod gyud kay nana. Wa ta kay bao no, pero og tarong ang trabaho tawo na sa imo.
Ah.
Ah, bana si Milyo, aw okay ra pero inana nga na mga hokus-pokus gid na.
Naay, mao na.
Hmm.
Ah, lisod na. Ah, ma'am, unsa may ate ka tambag diha ba be?
Ari, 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 bang, ari, bang. Mabasa mo na to ron.
Yeah.
Kung ari ka diri sa Sirach twenty-five, versikulo nineteen.
Naunsa man diha si Rak? Yeah.
Ang bisan unsang kasamok gamay lamang kun itandi sa mga kasamok gumikan sa usa ka babae.
Hmm. Ha? Ano man ba?
Ingon ani tabo abang ang babae may nakaingon.
Oh, di ba? Pero
Gumikan kuno sa usa ka babae ug tinuod nilang gidudahan nga ang babae mo tagiya sa shop.
oh, tinuod man. Ah, way siguro tinuod yun na ba may kay
Panidaan pa, wala pa man panidaan pa man.
Adili, ang panidaan iyang bana ko dili ba uyab silang tilyang.
Wa, wa ba magkuhan sila?
Oo.
Jam, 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 jam siya.
Tilyang gyud tagiya sa shop.
Oo, pero si Tilyang yun oy, si Tilyang yun palitan gali kuan, pagapisa, mga kuan.
Oh, naghatag una. Naghatag.
Nya kato ati-kate ka taon sa iyang uh, Tokyo ang siya tiyang iyang kumpare nga si Toklo. Aon sa to eh? Sa Tokyol.
Tukloy, tukloy.
Tokloy. Oh, tong Tongyol ba to? Basta mao na uh, giilidila ra iyang asawa siguro ani. Nga duda-duda sa tanga basig uyab ni ni Milyo Stilyang kay mao may amot lang usay unsa kay posisyon ni Milyo dito sa tindahan. Mao na nga panidi sa dahil Tilyang.
Oh.
Panidi sa kung sa mga maayong buhaton. Bam, magay ikaw padayon bam.
Usa ka bana nibiya gyud sa asawang Pinay kay na kuha gyud siya atong foreigner nga babae.
Ano man? Mhm. Mm.
Mm. Himan-himan ang asawang Pinay mao pay gihulga atong babae foreigner.
Partner.
Oh.
Mao sa man?
Nga, bantay pipion ta ka. Sige gudukon nimong bana. Ang bana na wa man sa tingog tingali gilumay kay kanang mga foreigner na kamo mang lumay. Ang punto tingali adto nga mas daghan lagi kwarta tingali ang babae.
Kwarta oy ka ng foreigner, mo duol ang Pinay tungod sa money.
Mao sad.
Nga ganan sila ba ato gawas mo ban?
Basin ma.
Wa man ate pres ang babae may pina foreigner.
Ah! Abi, mao gyapon.
Mm, ang laki Pinoy.
Oh, mao gyapon.
Oh, ya, tabian doon yung asawa sa mga bata ito murag na tuma.
Lord no?
Ah, okay ra na bam no. Ang sakit-sakit mo bam kining babae nga ningon nga karma na ninyong taga Cebu nga gi gilinog mo diha.
Ah, ah kadto?
Oh, dili gyud maayo to eh para nako. Daghan kay naigos linog niya eh. Karma adto mo pangayo sa inyong mayor itudlo pa sa may karma.
Rama.
Wala.
Ay, dili naman mayor lama.
<laughs>
Kaysa kagday man ang bayana.
Mura tagis diri yun siguro ng Cebu sa siguro.
Doroy.
Forbidden no bayan abot na pagaba.
Pasi content na niya.
Pagaba lang nimo. Abala na siya.
Content. Content na niya.
Di content oy di maayo eh mao na yung content ingno nimo mga tao na linugan kalma karma na ninyo gilinugan mo yung maayo. Oh, ari mo pangayo ani inyong mayor ay <laughs> kay ito na.
Ito labot ng taon. Ay, dili naman ang mayor si Archival naman.
O mao lagi taon luoy kayo.
Sa may kinahanglan mayo na yung kinahanglan.
Masag dila na ay wantay labot na niya ba may pangato kaniya ato kitabagan si Inday Janet.
Balik ta. Oo. Balik na. Dahil, panid ilang. Ay lang, pulpata ka pamasangil ka. Basig ko niya mo ibali og kiha. Panid ilang. Total, ma- pwede ka na, pwede kang bayot mo yung suguon nila ang Goliath.
Oh, may pa piniro, may kanang biniid bayot diya sagol-sagol.
Di ba, pwede nang bayot mo yung suguon niya pagpapaniid.
Oh, bitaw sagol-sagol pa ng marites <laughs> sa bayot.
Oo. Oh, kay kun amiga man dala dito.
Hulhog, hulhogan kag mayo na.
Oo. Oh, kay pananglit, kay pananglitan gani og kanang ang matinuod na.
Nindot kay na.
Um, kinasalman mo, so doon lang kay akong katungod apan kung pasad sa akong amiga no, ningon siya eh, akong bana nang mamahin man na.
Ah.
Pasagdi lang kaya ako di ana ko ang tanang papiles kung sa metabo ako mokobra mo may pong.
Mao ba?
Ibutan ng burial.
Pero kato ikaw.
Ug ako ko ni ingon ani sa akong bahin ingon ani.
Ah.
Para di maglaban akong oo, ako na lang pasagdan. Apan akong tan-awon og tinuod ba ako sang panidan. Mm. Ako sa panidan kay ako bisto sa akong bahin ate uh, ate Pres Goliath.
Mhm. Ah.
Kung akong karibal sa kabayot sakit man paminaw mas may pay babae ang akong karibal.
Makaribal.
Oh, kay doon na may katarungan.
Kung kibaw mo sa sa gibuhat sa bayan.
Kani sakit, kani sakit jud og tinuod nga ang babae og magkarelasyon og iyang bana.
Tinuod na.
Klaro, klaro lang inday nga kung sa gani, pwede ka na mo padaka pag usab dire, kamo na pagkasumpayan og unsa.
Supaya lang nato tay.
Oh, ug kung tinuod ba, doon na ba sila relasyon? Masing nanarbaho ra pud mo bana di ay.
Ah, bitaw, tinuod na.
Oo.
Oh, masig way kaping kabubuto, masing nanarbaho ra na.
Ah.
Oh.
Kato ikaw.
Katong ako?
Mm.
Nakita gyud tubang gyud ako eh.
Gisumpay ninyo.
Oh, ito, ito bang Ha?
Yun sa nimo bag. Yun sa nimo.
Gisu Ano man?
Naglagot, naglagot ko. Ngunit ginawa na ko dire sa si Pong.
Asa siya?
Imbis maminaw ko kung sa reaksyon.
Asa man?
Mo, mo ago ba?
Ah.
Hindi naman ako, shit.
Ah.
Kumalikas mo no eh. Kawawa na natin tuluman nun.
Kuna ko ang puzzle, tiyo.